Hi guys! Welcome to my channel. This is Marcela Manimtim. Ayan po. Ito yung mga pinamili ko. Ayan na po guys. Extra yung anak ko. Mura lang binili natin. Cheese. Bumili ako. Mura lang to eh. Pero hindi siya na-aksay. Kasi yung tatlo to eh. Dalawa. Ito, chips. Kape, may kape pa ako. Siyempre yan. Spaghetti. Ewan ko yung sa anak ko to. Ayan. Merienda niya. Then, ito, tang, bumili kami sa ganito. Ito pa pala yung isa, tatlo sila. And then, dalawang bigas. And then, maglalasagna ako. Ayan. Lasagna. Then, ketchup. <laughs> Ang dami ng ketchup po. Stock natin. Then, rice. Tatlong rice. Then, toyo. Then, mura, oh, diba? Buy one, take one. Saka isang maliit na para sa ito. Then, bumili akong bottle of water. Kasi ito yung palaman namin. Then, siyempre, ito yung mga kulang yan. Ito naman yung mga, ito ko lalagay ang lasagna. Kasi malaki yung aking lalagay. Tissue. Gagawa ko ng cake. Ayan, guys. Ay, namatay. Ayan. Ayan, bumili ako ng, ito yung ginagamit ko liquid. Ayan, isang ano, ginagamit ko liquid. Then, bumili ako ng, syempre, palinis. Syempre, marami ng palinis naman tayo. Safeguard. Then, yan. Marami stock. Then, shampoo. Lahat po ang napamili ko ay 1,700. Thank you for watching. Bye!